Hi! Papakita ko lang sa inyo itong mahabang bridge na boundary between Denmark and Sweden. Um, ang haba niya guys. Papunta kami sa Bornholm. At itong bridge na ito ay nasimulang i-construct as year nineteen ninety-five and it took five years to uh, build, and nagsimula siyang uh, buksan noong July one, two thousand. Ang haba niya guys at ang ganda ng view kasi dag, ma, dagat yan dyan eh. Kaso hindi, hindi makikita sa video ko guys. Thank you for watching. See you for the next video. Bye!